Okay, so ang mga haligi ng sala, number one na haligi ng sala, sa haligi ng sala, ibig sabihin, pag hindi mo nagawa, hindi tanggap ang sala. Pag hindi mo sinadya, kailangan mong balikan o palitan. So yan po ang haligi. Samantala, ang obligado, pag hindi mo nagawa, hindi na kailangan balikan, pero mayroong kapalit. Okay. So, unang haligi ng sala, ano yung binanggit natin na unang haligi? Takbiratul o al-qiyam? Al-qiyam. Yung qiyam is haligi ng sala na obligado. Yung qiyam ay haligi ng sala na obligado. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng magsala ng nakaupo sa sala ng duhur o asar o maghrib o isya ng nakaupo kasi hindi tanggap ang sala mo. Kaya nga napag-usapan natin na kapag ikaw ay nasa paglalakbay at ikaw ay nasa eroplano o sasakyan at doon ka naabutan ng sala at mauubos ang oras ng sala sa sasakyan, anong gagawin mo? Kailangan mong tumayo. Okay? Kailangan mong tumayo. Okay.